Mao ni ang adlaw sa lubong ni King Cobra bay. Nga apil lang ato ang drone dire nakiramay. So, hulog gyud ato ang drone dire bay, pero okay ra kay bay. Tungod kay ang drone bay makita ra, ang drone bay maayo ra. Pero ang kahigayunan nga masilip nato sa katapusang higayon ang nag-iisang King Cobra ng motocross or ang batang rider ng Digos City bay, AJ30 RG Gonzaga. Maon lang gid ni ang katapusang higayon bay, mao nang wa gid nato palampasan ni bisan nahulog pa ato ang drone. Paalam, King Cobra, ang batang rider ng Digos City.
Masasayang mga araw na kasama kita. Paglalambing at kulit mo na hindi nakakasawa.
Sa dami ng pinagdaanan, bakit ngayon mo pa naisipan ako'y iwanan?
Huwag ngayon at di ko yata kakayanin. Oh, huwag ngayon, huwag ngayon.
Huwag nang pahirapan ang mga puso. Sabihin ng totoo, alam kong hindi ako.
Dun sa lugar kung saan ka magiging masaya, kahit na hindi ako ang kasama, ihahatid kita.
Palayain ang pusong di mapigil. Sana'y tayong dalawa sa huli.
Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait.
Parang kahapon lang, magkasama lang, magkiyakap sa ulan.
Heto na ang huling awit na kanyang maririnig. Heto na ang huling tingin na dati siyang kinikilig.
Heto na ang huling araw ng mga yakap ko at halik. Heto na.
Heto na.
Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Di pababayaan na.